My YouTube channels, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari-Sari Store. Ayan guys, ah uh, uh, tour muna tayo sa Sari-Sari Store natin. And then yung kasamahan ko naman doon, ayan, nag, nag-ano ng alog-alog, ayan. Okay, nandito tayo ngayon, mag-unboxing lahat sa mga dineliver sa uh, TikTok shop, okay? Uh, Rinald, sa buksan mo na yan at saka bigyan ng jacket. Okay, ayan, naka eyeglasses pa si Rinald, pa-cute pa yung ano natin. Okay. <clears throat> Buksan, gumamit ka ng scissors para hindi tumagal. Okay, ano kaya yan? Ah, uh, I think yung dumating is yung scotch tape at saka yung pang-highlights na mga ano, pin. Ayan, scotch tape. Ayan. Pang-highlights, ayan. Yan. Basahin mo nga pang-highlight anong mga kulay yan. Sabihin mo kung anong mga kulay.
Ah, may ano po, may kulay may ano po, may kulay pink, yellow, green, at saka orange.
Uh, same lang, parehas lang.
Same lang, oo.
Okay.
Same lang po siya. And then, ito naman po yung isa po buksan natin kung anong laman nito.
Okay, another unboxing. Gamitan mo ng ano, scissors. Ah, okay.
Ayun, glow, glow stick.
Glow stick, glow gun. Ayan, basahin mo nga kung anong brand.
Hmm, saan ba dito yan? So, ayun, glow stick lang po yung nakikita.
Glow stick guys, ayan.
Ayan, glow stick.
Super mura. Kaya lahat ng mga school supply, nag-order na ka sa mga online kaysa pupunta pa tayo sa mga kung saan saan. Uh,